Good day! Welcome po ulit sa aking channel, and today's scoop po is magwa-waterproofing kami. So, linisin lang po namin yung area at abangan niyo po kami sa mga gagawin namin dahil dito po eh wala kaming tinatago. At lahat po na ma-encounter namin ay amin pong sasabihin sa inyo. Para pag kayo naman pong gumagawa, eh, at least may ideya na kayo at alam niyo na. Okay, thank you.
A few inches later.
So yun, linisin lang po namin yung area. Inaalis po nila yung forma ng soka doon na binuhusan namin nung nakaraan. Tapos lilinisin lang namin itong sahig kasi medyo malikabok. Bigyan namin kayo ng technique paano namin malilinis to ng mas mabilis at saka siguradong walang tira-tira. Although may mga kailangan lang tayo, pero pakita po namin sa inyo. Kaya wawalisin lang po namin yung alikabok. Tapos hindi na namin babasahin ng tubig. Mamajigin natin. Okay, let's go. So, start po kami maglinis-linis. Medyo na nagkaroon lang kami ng konting delay sa pagtitiktik ng kilikili kasi kailangan malinis din yan. Yan, tinitiktik ni Tatay Toto sa kilikili. Although madali lang din naman tanggalin kasi hindi naman kumapit yan masyado. Makinis naman kasi itong sahig. Tapos ito po ang sinasabi ko sa inyong gagamitin natin para mas mabilis tayo makakapaglinis ng sahig. I-blower natin lahat ng alikabok. Para siguradong malinis, kasi kailangan malinis na bago pahiran. Walang mga alikabok. So, mas maganda ang kapit kapag malinis siya. Tapos hindi na natin babasahin ng tubig. Pag tinubigan din kasi, may mga natitira pang konting buhangin. So, bumili ako ng blower para mas mabilis, tsaka mas malinis. Although gagastos kayo ng konti, pero mas makakagaan naman sa trabaho. Magagamit nyo rin naman yan kung saan purpose nyo pwedeng gamitin. And ang ginamit namin ang waterproofing is yung Boysen Flexibond Cementitious Waterproofing. Para sa akin, ito na po kasi yung subok na. Ito yung madalas na binibili namin. Ito po yung hinahaluan ng semento. Saka hindi ganun kamahal. So, na-try ko naman ito na sa mga ibang na nagawa naming bahay, hindi medyo effective naman siya. Although kailangan at least 2 to 3 na pahid sa buong slab. Pero okay naman siya. Tsaka matipid. Dumadami kapag hinaluan ng semento. So, ang semento nito, mababasa nyo lang po niya kung gaano karami semento ang haluin. Sa isang balde, coverage niya is 5 to 6 square meter. Recoating for 1 to 2 hours. So nakalagay dito, 6 to 7, 6.5 to 7.5 kilograms of cement for 4 liters ng flexibond. Ayan. So itong isang balde is, alam ba to? Apat na 4, 8, 12, 16. 16 liters to eh. So ano, siguro 6.5 times 4. Kasi apat na 4 liters to sa isang balde. Ngayon, yun lang namin. Binubuksan na namin ngayon. Medyo mahirap buksan. <laughs> Ang tigas. Tapos timbang na lang kami ng semento. Minuto lang. Dadali lang naman tanggalin yung sa may kilikili. Parehas din ng buhos po kasi ito na sokalo, no? So parehas din naman po yan sa ano, sa palitada. Sa palitada naman kilikili ng palit. Yung pinagpalitadahan nila sa kilikili ang lilinisin nyo. Yung mga nalaglag na palitada sa sahig para hindi dalawang patong dito sa may slab. So ayan, makinis na. Tsaka mas masarap magpahid dito kasi wala pang masyadong, hindi pa nadudumihan masyadong slab kasi kabubuhos lang. So mga December yata ito nabuhusan, tapos na curing ng 28 days. Tapos natigil kami ng matagal. So ngayon lang namin ulit tinuloy. So, binublower po niya ngayon. Medyo <laughs> maalikabok lang.
Tsaka mas maganda na i-waterproofing agad kapag kabubuhos lang, habang hindi pa siya nadudumihan. Pag pinatagal nyo pa kasi, nag-aamag minsan yung sahig. Ay, mga amag naman tawag din. Lumot, naglulumot. So, kailangan nyo alisin yun. Gagastos kayo ng maraming panglinis na material bago nyo pa siya mapahiran kasi nadumi. Ito, malinis pa, kabubuhos pa lang halos, yung masarap pahiran ng waterproofing pag sa rooftop kayo. So mas maganda na pahiran nyo na agad habang kabubuhos pa lang ng slab nyo. Siyempre, curing nyo muna ng 28 days. Sige, tuloy lang namin ang paglilinis. Ayan po siya. Ngayon, halo na po namin. Bali, 1/4. Ang isang sako pala ng semento is 40 kilos. Eh, 20 kilos lang kailangan namin. Kinalahati muna namin yung sako ng semento. Tapos 1/4 lang. Kaso di namin matimbang yung semento eh. Tinantya-tantya na lang namin. Ayun. Ngayon sinanto, hanapin namin yung consistency niya kung gaano kalabnaw. Kapag nag-iiba na ng kulay, ayun yung medyo tumatalab na. Okay, haluin lang po namin to muna. At para mas mabilis maghalo, ay gumamit na kami ng barena na may binalahan namin ng panghalo ng pintura. Ngayon, ang sabi ko, unahin kilikili. Tapos, pag nagpahid, isang linya muna, puro pahalang. Tapos sa second coating namin, hintayin namin matuyo mga 1-2 oras, saka na kayo pakabila naman, patayo, pahid. Para at least wala talagang maiiwang void ng pagpahid. Ayun din po kasi proper na pagpapahid nito. Tapos 2 inches mula sa flooring sa may sukalo, pinapahiran din po yan.
Paano ba? Pahalang muna pag ganito?
Yan. So, yan. Tingnan natin kung magkakasya ba isang balde dito. Maliit lang naman to. Mga less than 30 square meter. 2 to 3 coating ng waterproofing. No? Yan. Tingnan natin kung magsa-short. 10 o'clock PM, 10 o'clock AM. PM <laughs> na naman ako. So, napahiran na nila yung kailangan namin pahiran ng 2.4 meters by 7 meters. Tapos merong konti dito. 1/4 na lang yung natira dun sa may balde ng waterproofing namin. So, unang pahid pa lang to, kinulang kami ng konti para sa second coating. Siguro bibili na lang ako ng maliliit na Galon yung 4 liters. Manipis na lang naman na daw sa second coating. So yan, ito hindi na namin waterproofing kasi papaderan ko din naman to. So kulang ang isang balde. Patuyuin lang namin to ng mga 1 to 2 hours, tapos pahiran namin ng second coating. Okay. So start kami ng second coating and bibili na ako ng isang balde pa siguro para sigurado. Di baling sumobra, wag lang kumulang. Mas mahirap din kasi pag ano, kinukulang. May mga CR pa naman din ako napapahirap kaya pasobrahan ko na. Sige, at nakabili muna sa hardware. Bumili pa ako isa. Sayang pera. <laughs> Although ano, magagamit pa naman sa CR. May tatlong CR pa naman ako. So manipis na lang kasi pala yung sa second coating kaya kahit hindi na ano, hindi na sana ako bumili. So ganito kalaking area. Yung sobra, pinang ano na lang namin sa mga may naiwang butas-butas. Yung ganyan kalaking area. Isang balde.
Linis pa rin ng paa nila.
Yan. Tapos niyan, level hose kami para dun sa topping. Tatapingan pa namin to ng binistay na may Sahara para yung klebe ng tubig papunta dun sa may butas ko. May butas yun dun eh. Hindi lang nakita.
Hindi, ano yan?
No?
Tama, para di maano.
Hindi. Sayang bili. Isang balde pala kasya na. Tatangsian naman po namin para sa klebe ng topping namin. Para lahat ng tubig, pag umulan, lahat papunta dito. Tapos may abang lang kaming butas dun para sa drain. Papunta lahat dun ng tubig sa labas. Diretso na lang sa kalsada. Tinatangsian namin para malaman namin kung hanggang saan yung ikiklebe namin. Paikot. Bukas, tapingan namin to. Thank you.